Mahigpit na yakap para sa bawat Pilipinong Katoliko kasi pare-pareho tayo ng damdamin, tayo ay ulila. Sapagkat si Pope Francis ay hindi lamang leader ng simbahan, siya ay nagturing sa ating kanyang mga anak at tayo naman ay nagturing sa kanya bilang ating ama. Tinuruan niya tayo na maging maawain, tinuruan niya tayo na maging magkakapatid, hindi lang sa loob ng simbahan, kundi pati na yung mga hindi naniniwala sa Diyos, pati na yung iba ang pananampalataya, matanda o bata, babae o lalaki, dapat ay magkaisa kasi tayo lahat ay galing sa Diyos. So ano yung legacy niya sa atin? I think it is the mission of mercy, the mission of being compassionate, the mission of reaching out, lalo na doon sa mga nasa laylayan ng ating lipunan. Ang kailangan niya ngayon ay panalangin, pero higit sa lahat, ang kailangan natin ay ipagpatuloy yung kanyang aral na ipinagkatiwala sa atin.